Hello, magandang umaga sa ating lahat niya. Pakainin na naman natin itong ibon natin. <laughs> Tignan nyo, malaki na. Malapit nang lumipad. Oh, pagaw ito sa amin, pagaw. Matalino ito. Para madaling lumaki at lumipad. Pag lumipad na, hayaan mo na lang para malaya na siya. Ang kanyang kinakain yung pangsisiw. Oh, para madaling kuwan, lumaki. Pangsisiw ito, yung starter. Pag lumaki na ata, pwede nang magtuka, tutukain na lang yung kainin niya. Doon na lang sa ano, sa kulungan niya, doon ko na lang papakainin. Pero habang pa na hindi pa marunong, so pinagtiyagan lang natin na pagtiyagaan muna natin na pagkapakainin. Kawawa naman ito. Mahirap na, hindi mapakainin. Hindi. Daling mabusog. Chick booster. Oh. Tapos, painumin natin. Oh. Chick booster. Ang kanyang kakainin. Kulang pa. Kulang pa, oh. Oh, di ba? <laughs> Sandali at kukuha ko. Sandali lang. Okay. Nagpapagaspas, oh. <laughs> Oh, kumakain naman ako. Oh.
Kasi malambing rin siya eh. Kaya ito dapat pakainin natin. Yan. Busog na busog na siya. Hindi naman pwede na talagang busugin natin kasi itong kuwan, Chick booster eh, kuwan ito. Okay. Daming natatapon, pero pwedeng ayusin naman ito yung nilagay. Ibalik rin dito para hindi man mapanis ito eh. Kahit ano hindi ba mapanis ito. Okay. Busog na oh. Gusto pa niya, gusto pa niya. Medyo ayaw na niya eh. Kasi busog na eh. Tama na. Okay. Tapos painumin natin para mas lalo mabusog. Kasi kailangan din ito ng tubig. Oh, oh. Ang laki na ng ano, yung paglagyan ng kanyang pagkain. Oh, pag busog na ito, ayaw na niya. Laki na, oh. Okay, malapit nang lumipad. Malapit nang lumipad. Diba? Okay, so, sana suportahan niyo rin ang aking ibon. Okay, sige, bye-bye, bye-bye sa ating lahat.